Nay.
Yes.
Yes.
My mother.
Handa ka na ba? Sa katanungan ko, handa ka na ba?
Opo.
Anong English ng sekreto?
Secret.
Ano?
Secret.
Ano?
Secret nga, eh, sekreto.
Bakit secret, secret pa?
Ay, English yun, secret.
Anong English ng sekreto?
Yun nga, secret. I have a secret. I will Tell you.
Bakit? Bakit secret?
Secret nga eh, sekreto nga eh, secret. English yan. Bakit nga?
Ha? Bakit nga secret?
Kasi hindi nga dapat sabihin kasi sekreto eh, secret.
Ang English nga ng sekreto, ano nga English ng sekreto?
Secret nga na yung kulit mo.
Bakit pa kailangan secret?
Alisin na to, alisin yan.
Bakit nga kailangan pa ng secret? Sabihin mo na kasi, ano English ng sekreto? Yun yung gusto kong malaman. Anong English nga ng sekreto?
English ng sekreto.
Oo.
Secret. Ano ka ba? Ang kulit mo.
Bakit kasi secret?
Ano pala?
Bakit hindi mo lang sabihin? Bakit secret pa?
Ah, sabi ko, I will tell the truth.
Oo, anong English ng sekreto? Sige, tell the truth ha.
Tell the
English ng sekreto.
Di secret.
Bakit pa kasi sinisecret yan? Dapat sabihin mo na. Nanay naman eh.
Ay, ano naman yung sasabi ko sa'yo sa mga sekreto? Wala naman akong secret, tanga.
Ta. Ang English nga ng sekreto, makinig ka. Ano ang English ng sekreto?
Teka, sana magtatanong muna ako sa mama ko.
Oo. Oo nga, anong English ng sekreto? Sige, kung matalino ka, matalino ka naman eh. Ano nga?
I have a secret, you know. I won't tell you, right? Hindi ko sabihin ang sekreto ko. Ganun yun.
Ano nga English ng sekreto?
Ay, di secret.
Nako, Bakit nga sinisecret pa? Sabihin mo kasi, anong English ng
Bakit nga sinecret mo yung sekreto? Bakit tinatanong mo anong English ang sekreto? Hindi ka naman Amerikano, tanga. Amerikano ka ba? Anong sinisecret mo? Ba't ka matawa?
<laughs> Hindi kasi, Kasi natawa ako.
Ka ba?
Grabe ka na magsalita.
Ay, kasi nakakainis na. Kanina ka pa.
Ang English nga ng sekreto, ano?
Secret.
Ano English ng sekreto? Bakit pa kasi sa ito sa ano tanong ko? Bakit pa kasi secret? Pwede mo namang sabihin. Anong English ng sekreto? Bilis.
Ay, di secret.
Bakit pa sinisecret yan?
Ay, bakit?
Ano English ng sekreto?
Oh, Yun nga, secret.
Yung English. Ah, kasi, bakit pa kasi sinisecret? Pwede mo namang sabihin na ganito yung English ng sekreto.
Ganito ang English ng sekreto.
Ay.
Yung tinatago mong lihim, sekreto yun. Kaya ganon.
Tagalog yun eh. Ano ang English ng sekreto?
Ang sekreto.
Nanay. Oo.
Nano karuyag mo siguro na waray?
<laughs> English nga, napunta ka sa waray. Anong English ng sekreto?
Ang sekreto, lihim yun. The secret. You have to keep in quiet.
Secret?
Yeah.
Bakit kailangan pang i-secret? Pwede yun namang sabihin.
Eh, hindi nga pwede kasi secret Nga eh.
Bakit? Ha?
Sa kalingta mo. Secret nga.
Bakit? Ay, naku na.
Ako nakukulit.
Assignment mo yan, assignment mo yan. Ano ang English ng sekreto?
Tanong mo sa mga ano, intelligent.
Kaya nga, okay, last na. Ano ang English ng sekreto?
Ay, nako.
Ano?
I will tell you nga secret eh.
Bakit kasi, ang tanong ko, bakit nga sinisekret? Pwede namang sabihin. Di ba? Ano? Oh, sige, explain pa.
Hindi ko nga alam kung ano pa i-explain ko. Ang sekreto ay secret. Sa English, ang sekreto ay secret.
Yun ba yun?
Sa Tagalog, ang sekreto ay, itago mo ang sekreto.
Ay, Bakit pa isekreto? Bakit pa i-keep quiet? Bakit pa secret? Bakit hindi pa sabihin?
Baka di man Ashamed, baka it's a bad word or something.
Ito yung tanong ko. Bakit pa kasi sinisekreto, hindi na lang sabihin? Oh, sige.
Ay, baka nga ma-involve yung secret niya kaya hindi dapat sabihin tanga. Ay, ang kainis tayo ko na. Visit ka.